Ang salitang Belen ay hango sa salitang Kastila na Belen, na katumbas ng salitang Bethlehem, ang lugar kung saan isinilang si Jesus. Tumutukoy ito sa paglikha ng isang tagpo o sa mga palamuti na naglalarawan ng pagsilang ni Maria kay Jesus sa Belen. Ang tradisyong ito ay sinimulan sa bayan ng Greccio, sa gitnang Italia, noong taong isang libo dalawang daan at dalawamput tatlo ni San Francisco de Assisi. Ninais niya na gawing mas makahulugan ang kanilang pagdiriwang ng Pasko. Kaya't gumamit siya ng isang tunay na pamilya at mga tunay na hayop upang mas makita at mas madama ng mga nagsisimba kung paano nagpakababa ang anak ng Diyos at isinilang sa isang sabsaban sa gitna ng kahirapan at karukhaan. Magmula noon, umunlad na ang tradisyon ng Belen na madalas ay ginagamitan ngayon ng makukulay at magagarang lilok gawa sa iba't ibang materyales tulad ng kahoy, tela at papel. Nadagdagan na rin ang mga tauhan tulad ng mga hari, pastol, anghel at iba pa. Gayon din ang mga palamuti at gayak sa sabsaban. Gayunpaman, hindi pa rin nagbabago ang pinakamahalagang tampok ng Belen, ang batang isinilang ni Maria, si Kristong anak ng Diyos at ating manunubos. Bilang isang sanggol, sumilang si Kristo upang mas makita at madama natin ang pagmamahal ng Ama. Nagkatawang tao siya at nakipamuhay sa atin upang masilayan natin, marinig natin, at mayakap natin siya. Konkretong konkreto, hindi konsepto. Kaisa natin siya at karamay sa lahat ng ating pinagdaraanan sa buhay, sa ating material at espiritual na karukhaan. Dahil niyakap niya ang daigdig at ang ating pagkatao, ang lahat ng bagay dito sa mundo ay maaaring paalala ng kanyang pagmamahal. Tulad ng naisip ni San Francisco de Assisi, makikita natin siya sa mga hayop at halaman, sa ating kapwa-tao, sa ating pamilya, at higit sa lahat sa mga musmos at mahina. Hindi lang natin siya masisilayan at madarama sa mga ito. Maaari pa natin siyang mahalin at paglingkuran.
Paalala ng Belen na ang mundo ay minsang naging tahanan ng Diyos. At hindi lang minsan, sapagkat patuloy siyang nananahan sa piling natin sa ating pagmamahalan at paglilingkod sa isa't isa. Ngayong Pasko, inilagay mo na ba ang Belen sa gitna ng inyong tahanan bilang natatanging palamuti at simbolo ng Pasko?